Good afternoon. Ito na yung sa taga Bulacan na customer. Pinick up niya na, kinabit ko na rin ang rim set. Yan. Oh. Yan na siya. Aerox version 1. 3.5 by 14 rim front, ang likod 4.0. Ang gulong sa harap 110, ang gulong sa likod 120. Ayan. Racing Boy Mags, 72 spokes, tubeless yan. Sentrong sentro siya sa likod. Racing Boy Mags to rim. Yung sukat ng original 3.5 by 14, lumapad pa siya lalo. Parehong by 14. Yung harap naman 2.5 ang original niya, naging 3.5. Ayan ang kanilabasan. Oh, naka-Brembo. Walang sabit, plug and play na yan. Walang sumabit. Pati sensor, saktuhan. 72 spokes tubeless. Shoutout kay Sir Kenneth Agoho ng Australia. Kamag-anak ni Sir Jepoy ng Bulacan. Yan. Very supportive yung family ni Sir. Yan, ayan sila lahat. <laughs> Magkakasama sila. Very satisfied client from Bulacan. Shoutout sa inyo, sir. Thank you, thank you at nakapasyal kayo rito sa JTR Wheel Alignment. Ayan. Yung sa isang Aerox naman, mapupunta sa Apayao. Yan. Papaship ko naman yon LBC. Aerox din yon. Yan ang kabuuan ng kay motor ni Sir Jepoy. Brembo caliper. Walang sabit. Gitnang gitna. Gitnang gitna ang mags sa motor. Gitnang gitna ang rim set. Sa likod din. Yan yung setup ni Sir. Oh. Yan yung setup ng motor ni Sir. Daily use ito, sir? Daily use?
Daily use.
Oh, daily use ni Sir ito. San Ildefonso, Bulacan. Oh, thank you, thank you, thank you, sir, sa pagpunta rito sa JTR Wheel Alignment. Thank you.